Pinanganak ka palang malas ka na. Eh, G, totoo.
Ngayon lang.
Oh, ang kinis namin lahat. Ikaw lang tinagyawat.
Oo nga, no.
<laughs> Sila, ay, maayos yung mga social media nila, yung karir nila maayos. Kakapasok lang ni Petty, okay yung karir niya.
Ako, malas.
Oh. <laughs>
Ayaw nga, no. Butang na. Legit. Ayaw nga. Grabe. Maligo na ako.
Mula pagkapanganak mo parang malas ka na. Parang ganun.
Kakanood ko ay ng Hari ng Sablay dati.
Hindi, hindi, Jay, hindi, Jay. Nasa dugo talaga yan. Pinanganak ka pa lang.
Dug.
Oo, promise.
Mula noon nun.
Jay, oo. Niwala ka sa akin.
Paano?
Pinanganak ka pa lang, malas ka na.
Di naman.
Ay, hindi, Jay, totoo.
Ngayon lang. Nanood ko siya.
Tingnan mo, tingnan mo. Ang kinis namin lahat. Ikaw lang tinagyawat.
Oo nga, no.
<laughs>
Tang.
Siguro ampun ka lang.
Naligo na ako. Hey.
Tapos tingnan mo, tingnan mo. Sila, ay, maayos yung mga social media nila, yung karir nila maayos. Sila Petty, o kakapasok lang ni Petty, okay yung karir niya.
Ako, malas.
Oh. <laughs>
Ayaw nga, no. Butang ina. Legit. Ayaw nga. Grabe. Maligo na ako. <laughs> Gusto ko lang maligo eh. Ba't ganun? Gusto ko lang maligo. Napagtanto ko malas ako. Putang ina. Ewan ko ba sa'yo ito eh. Gusto ko lang naman maligo. Putang. Pina-realize mo na malas ako.
Hindi yan sa panonood mo ng Hari ng Sablay. Totoo, may mga tao talaga na parang tinataniman ng malas. Hindi, totoo, totoo yun.
Ako na to.
<laughs>
Ako na. Pwede? Ligo na ako.
Kasi no, lahat kami, di ba, ang ayos ng karir.
Oo nga eh.
Ayos ng ano, ng buhay. Tapos ikaw, parang ang lungkot ng buhay mo yun yung nakikita ko sa'yo.
Ako. Oo nga eh. Putang ina.
Mm. <laughs>
Di totoo. Legit nga. Legit nga yun. Ayaw nga no.
Ano na?
Tang. Ligo na.
Oo nga, no?
Ligo na ako. <laughs> Gusto ko maligo tayo.
Oo, ligo ka. Para makita mo yung malas.
Oo, kasi dati, eto, Jay, eto, to, Jay, totoo.
Wala na. Diyan na yan.
Dati sobrang swerte ko.
Oo.
Totoo, sobrang swerte ko.
Oh.
Oo, nung namasama na kita.
Ay, nahawa ka.
Oo, oo.
Ay, puta.
<laughs>
<laughs> Puta, nakakawa pala yun. Tang ina. Aliw. Tang ina. Gusto ko na maligo tayo. Malas ko na. <laughs>
Later.
Gusto mo ng cash? Meron ako na-discover na laro ngayon dito, Diamond Game. Punta kayo sa comment section, nandun yung link, and natuturuan ko kayo ngayon kung paano mag-register. Pagpunta mo sa comment section, nandun na yung link ng Diamond Game, and then click mo lang yung register. Click mo ng register, yan na yung lalabas, and then fill upan mo lang yan. Tapos ipasok mo yung referral ID ko, which is nasa comment section na rin. Then eto na yung lalabas sa kanya. Yan! Marami kayong games na pwede pamilian dyan. Mga nag-register sa link ko, mamimili ako, bibigyan ko ng 500 to 1,000. Game!